Hello guys, magluluto tayo ng pusit, pusit delata. Ito yung pusit na nasa lata. May brand po nito na masarap yung Saba at syempre mayroon din siyang Ligo. So minsan di natin alam kung paano ang diskarte rito kasi di kagaya ng sardinas na pwede na natin ready to eat. So ito hindi natin alam kung ready to eat or kailangan pa ba natin lutuin. So ang gagawin na lang natin rito ay lutuin na lang natin at diskartehan natin kung paano natin papapasarapin itong ating pusit delata na nasa loob ng lata. Ayan, mga kabarangay. So ayan, kagaya niyan. Siyempre, una-una mayroon tayong isang malaking sardinas, o pusit, pusit delata, yan, squid na nasa lata. So ang brand niya ay Ligo. So sabi nila mas masarap din yung Saba brand, pero dahil walang available dun sa supermarket na bilhan natin, so napilitan tayong bumili nitong Ligo dahil siyempre gusto natin kumain ng pusit delata. Ayan, kita naman. So una-una, tinanggal muna natin ang kanyang sauce, yung pinaka-ink niya, at hiniwalay lang natin, sinipirit natin ang pinakasabaw niya. At bago natin, nag-prepare na rin tayo ng kanyang pampa-aromatics kagaya ng ating luya, sibuyas, at ang ating bawang. Siyempre, meron tayong konting leeks at siyempre yung ating sili green haba. Ayan. So ayan, naglagay na tayo ng mantika sa ating kawali. Una-una na muna natin ginisa ang ating sibuyas. So depende sa nagluluto, pwedeng unahin yung bawang, pwede yung sibuyas. So depende na po sa atin yan, wala na pong problema yan kung alin na una dyan. At saka natin ilagay ang ating, chinop-chop natin ng maliliit yung ating luya. Ayan. At syempre nilagay na rin natin ang ating siling haba na hiniwa rin natin na medyo pa-slanting. Tsaka natin nilagay ang ating pusit delata. Ayan. So maglagay rin tayo ng paminta. Kita na, naamoy ko na ang bango at syempre konting seasoning at konting oyster sauce at syempre yung ating hot sauce, lagyan na rin po natin. At igisa-gisa pa natin, naamoy ko na ang lasap, ang sarap, ayan. So yung kanyang pinaka-sauce yun ang gawin natin pinakasabaw rin niya, pre, para yung lasa at sarap andun pa rin. At igisa natin at pakuluan natin ng husto at hayaan natin na medyo matuyuan lang siya ng konti. Yung medyo maglapot-lapot na siya. At hayaan lang natin siyang pakuluin ng pakuluin at pag medyo malapot na, ilagay na po natin yung ating leeks. Ayan. So ayan, medyo natuyuan na siya at medyo malapot-lapot na po ang ating pusit delata. So sa palagay ko pwede na yan at kita at talaga namang napakabango ng ganitong sistema ng pagkaluto. So ayan, meron na po tayong idea kung paano natin lulutuin ang ating pusit delata. Minsan ay di natin alam kung ready to eat ba or pwede na kainin o lutuin. Pero masarap rin dito, pwede natin lagyan ng sotanghon para magkaroon tayo ng sotanghon. So pwede rin natin to isahog sa pansit kung gusto natin magpansit, itong pusit delata. So marami ring pwede natin gawin na recipe. Ayan. Sa mga gustong umorder ng ating bagnet bagoong, nasa Shopee at Lazada na po. Mamaya ilagay na po natin yung link sa comment section. Ayan, salamat.